Good day mga ka-J T Sakalam, magandang umaga po sa inyo lahat. At ito po syempre tayo medyo sumilay po muna at natutuwa po ako na meron na po uli na biyahe dito sa amin na tren. Meron po sakayan na po dito sa Pansol, papuntang Crossing, papuntang Lucena. Basta ito po nakikita ko po, ang dami na po na nasakay sila dito. At lahat naman po ng pwedeng sumakay dito hanggang Crossing o kung saan man kayo pupunta, papuntang Los Baños, sa papuntang Lucena. Pwede po, automatic po titigil po dito. At ayan mga ka-J T, shoutout nga pala po kay Wilvic Abalos, kay Pinsang Kadyo, uh, Bernard Sensil na makakaglalaro sa semis, kay Sir Gilbert Aguirre, kay Ma'am Aguirre sa misis niya at sa lahat ng tropa, kay Elvis Buwalagaya, kay Jason Membrot, kay Paring Anoy Javier, kay Paring Joseph Katapang, kay Paring Eugene Tolentino, shoutout sa inyo. At yun nga po mga ka-J T, syempre ito, ay nantay lang po natin makalampas po yan. At shoutout nga pala po sa mga ka-teammates ko na ayun, nag-bloopers po ako pero hindi naman po ako pumayag na hindi pumuntos. Minalas lang po tayo tumikada ng tres pero nakapuntos naman po tayo ng six points sa ilalim. At yun nga po mga ka-J T, minalas po tayo at tapos meron po akong bloopers na laro at na syempre out, out, out of balance. Ito po, papunta na po tayo ng court. Manonood po tayo ng first game. Second game po kami mga ka-J T. Ah, ito paanohan sa pwesto pero syempre natalo kami. At uh, shoutout nga pala kay Rhea, kay Kuya Larry, kay Jean Luzon, kay Paring Lolong at kay Archie Patanalayan at sa aking kaibigan na nasa El Nido, si Ewok Cheese Patanalayan. Shoutout sa iyo at belated happy birthday sa nanay niyo. Ah, happy birthday pala kay Ate Pe na nasa heaven. Nga po mga G T, medyo umaulan po. Pero okay na po paglaruan ng Purok five covered court na Los Nap City dahil meron na po siya mga covered. At yan nga po mga ka-J T, knockout knockout game po tayo. Dinaanan ko po dito ay papuntang Purok five, nandun po yung covered court namin. At ito mga ka-J T, dahan-dahan lang po tayo dyan. At shoutout nga pala sa iyo, Sob. Ayan, nakita ko pong pauwi po yan sa kanila. Anak po ni Ate Mang yan. At mga ka-J T, papasok lang po tayo dyan. At uh, barkada po ni Obik yan. At after ko po maka, ano dyan, syempre nag-announcer po tayo sa first game na Oyens Wiper versus Bitanya. At ayun nga po, ayun si Yokai, shoutout sa iyo. Ayan, uh, sina Michelle at sa mga kapitbahay ko at si kamukha ni Ate na Ate Leona, nakunan ko ng video. Ito po yung dating mat- mataas yan mga ka-J T na tubig yan. Pero ngayon medyo mababa na po siya. At dati po burak yon nung panahon ng bata pa ako. Ayan po, papunta po ako ng five covered court. Makikita nyo po yung covered court namin, medyo ano na siya, uh, medyo may mga cover na. Kaya kahit sa tagulan, pwede na po maglaro. Malapit na po matapos yan. At kaming pong liga ng M C P L, malapit na rin po kaming matapos sa liga na to. At shoutout nga pala po sa mga sponsor sa amin na si Consi Arvin Manggiyat. Uh, hindi po ko yan malilimutan, napakabait pong tao niya ni Consi Arvin Manggiyat. At yun nga po mga ka-J T, ayan po yung ginagawang court namin. Nila pala, kami po ay court ng porok, ano yan, ng Pansol. Ayan, nakita nyo naman po, puro ano na siya, puro bubong, kaya pwede na po siyang paglaruan kahit na ulan. At meron po ako nakita dyan mga naglilimahan. At syempre, meron pong first game tayo. Pumunta lang po tayo dyan para sumuporta at mag-announcer dahil po paliga po namin niya mga ka-J T. At yun nga naman po, success naman po yung aming paliga. Medyo matatapos na po at uh, papwestuhan lang po dito. At yun nga po, medyo nag-blooper si J T Sakalam.
Apat na error pero six points, tapos uh, ilang rebound din naman po, tapos defensive player, pero hindi po tayo nagpapaano dyan, nagpapa best player. At ayan po, nakausap ko po yung paring kung kumpare ko po dyan isang admin na official. At talaga naman po siya ay medyo seryoso, hindi ko po alam kung sino ka-chat. At yun nga po, magsisimula na po yung liga namin na first game. Ayan mga ka-J T. Uh, nakita nyo naman po si Peter Junsipon, nakakatabi ko. At si Brother Mitchell, si Papa ni Camille, yung kanyang father-in-law ni Toby Junior Malakap. Ayan yung isang opisyal, si Kuya Bobot. At syempre mga ka-J T, sinisimulan lang po dyan. Panalo po si na Toby Junior dyan, P- P- si Peter Junsipon at uh, si Paking George dumaan po. Very supportive po yan. Ayan si Uncle Mitchell, uh, si Brother Mitchell, katabi ni Toby. At syempre, medyo ang hirap pa kausapin, nosebleed po ako kasi English speaking talaga, galing ibang bansa. At yun, sinimulan po na ang laban at dyan po nanalo nga sila Toby Junior Lakap. Hindi ko na po tinapos yan. Tapos uh, shoutout po sa kumuha ng eighty pesos sa table official. Uh, nawiwili ka na. Hindi, joke lang po. Naiwan ko po dun yung eighty pesos pero pagbalik ko wala na. Kumuha lang po ako ng sapatos ko kasi, kasi next game na kami. Pero okay lang po yan. Kasama naman po yan sa lagas talaga sa ano, baka may, may maitutulang yung M P C L dyan mga ka-J T. At dyan, bakbaka na po. Paano yan? Ah, papwestuhan lang po yan laban na yan. Pati yung game two, ah, second game, ah, papwestuhan po yan. Ayun nga po mga ka-J T. Medyo sila rin po ang magkalaban ah, sa, sa semis. Uh, Oyens versus Tawis. Kami naman po, Willis Kitchen versus B K Bitanya mga ka-J T. Yun po yung kalaban namin sa knockout game. Bukas po gaganapin mga kasakalam J T. Both games po ngayong araw na to ay meron pong ano yan, uh, posi- positioning lang. Yun nga naman po ay three one din tong kina Toby. Kaya sila maglalaban nung number four o number three. Basta kami ang kalaban namin yung number one, sina, sina paring Willie, yung kabilang admin. At dito po mga ka-J T, syempre, uh, pekos-mekos lang, laro lang po sila dyan. At ang uh, best player dyan, si Nino. At si Yoyo, ah, si Yoyo po ata, tsaka si ano ang best player dyan, si Eugene at tsaka, at tsaka si Joseph Manalo ang best player po dyan. Dalawa po sila na maganda yung nilaro. At dyan po mga ka-J T, syempre tapusin lang po natin yung first game na yan. Susunod dyan kami na, tapos talo po kami at uh, puro error po ako. Siguro apat na error pero bumawi po ako ng second quarter. Kaya lang talaga may mga tawag na referee na hindi natin magugustuhan. Pero syempre, referee yan, nagkakamali din po, nabawi naman yan. Basta lagi lang po tayo maglaro, wag na po natin sisihin ang referee dahil ito naman po yung paliga na to ay para sa atin lahat. At dyan mga ka-J T, ah, talo po dyan sina paring Andres, sina Obet, ang Miramonte po mga kasakalam. Pero hanga po ako sa Miramonte, talagang hindi naman po sila nagpa-default at talaga naman pong talagang laro lang po talaga yung habol nila. Pero sa next uh, season, siguro naman medyo magdadagdag na sila ng player at aalisin na nila yung hindi maglalaro mga ka-J T. At si Idol Ramirez, uh, pumuntos po talaga dyan. Talaga namang sabi niya, pagod na raw po talaga siya. Talaga namang wala po silang palitan. At ayan, after the game nila, kami naman. At ito po, uh, tabi ko po si Uncle Mitchell tsaka si Toby Ginar na panalo sila. Ewan ko bakit hindi pa ma best player. Lahat naman ng binitawan. Uh, naging ex niya. Eh, este, hindi pala. Lahat ng binitawan. Si Camille lang ang hindi binitawan. Uh, shoutout nga pala kay Camille. Ito, stepfather mo nandito. Uh, lagi namin kausap. Napaka hirap kausap. Nosebleed ako. At ayun, lagi kausap ni Toby Giner dyan. Uh, tinanong ko siya kung until when, tama po ba yun? Kung hanggang kailan siya. At sinabi niya naman, di ko alam na hindi ko naintindihan kung aantayin niya pa si Camille o ano. Basta sabi niya kung kailan niya gusto umuwi, ah, pwede naman daw. Ayun nga mga ka-J T. At uh, kinakausap po ako dyan. Sabi ko, uh, father of Toby and my mother is first cousin and me and Toby uh, is second cousin. Uh, naintindihan naman. Ewan ko kung tama yung English ko. Basta nagkakausap kami dyan ni Brother Mitchell. Uh, medyo si Paking George lumalayo at uh, hindi ko po alam kung bakit. At uh, very supportive yun si Paking George sa aming mga laro, uh, sa mga sports. Nalalapit na po yung aming semifinals. Bukas na po yung semifinals namin. Papwestuhan lang po dito at yung lal- magiging laro po namin bukas ay palaglagan po. Ang kalaban po namin ay Willy's Kitchen. Ang kalaban po nila Toby ng Oyen's Pornhub Wi-Fi ay ang kalaban nila ay yung Tawis ni Kelary. Semifinals po yun. Knockout game lang po yun. Tapos sa Friday, pag nakausap po namin yung isang konsyal na mabait dito sa amin sa Pansol at ipagpapaalam namin yung court sa gabi na sana payagan kami, ayun po yung magiging schedule namin. At yun po ang kailangan namin schedule. Ayan, pagkatapos ko pong mag, ano, magbihes, round round. Hindi na po ako nag-round dyan. Ayan, si Ming, uh, classmate pala ng pinsan dyan ko, si Master Eldon, ayan, mga kasapi ko. Uh, si Master Rombin, kaya lang po, ayan, si Ninong. Kaya lang po, hindi kami kompleto. Pero okay lang naman po at uh, papwestuhan. At medyo napaganda rin naman po yung pwesto namin. At medyo napaganda rin naman po yung laro namin dyan. Kaya lang talaga hindi na kami umano sa huli. Tumukod na kami. Ayan, si Uncle Mitchell at si Toby Junar at si Toto Javier. Sa mga nakakalimutan kong i-shoutout, pasensya na po kayo. Minsan medyo nawawala po yung ating mga nasa shoutout na may mental block ako. At sa lahat po ng player na, na sumuporta at naglaro dito, ayan si Obet Dulupan, si Aido Ramirez, at si ano na lagi namin nakalaban sa Bakang Kalsada pagka naglilimahan. Kapon di ako nagkapaglaro ng Bakang Kalsada at late na ako nakauwi. Sa mga hindi ko po nasa shoutout, pasensya na po kayo. At sa mga viewers ko at sa mga sumusuporta sa akin, maraming maraming salamat. At shoutout nga pala po kay na Ate Jenny, Ate Kukay, Ate Katkat, Ate Casey, Robin, Lester, D K, Giyot, at si Ate Katrina, ikuha mo ako ng mangga dyan ha. At si Ate Jenny, tahan, ingat kayo lagi dyan. Uh, huwag ka mag-alala, makakapunta rin ako dyan. Nakamotor naman ako, kaya lang busy lang tayo. Ayan si Ninong at saka si Jello. Uh, ayan po yung fans namin. At si Ninong ay kasabi ko, ayan si Lebron James namin. Kaya lang huli na nang pumutok. Ayun, uh, kami naputokan ng bola. At yun nga po, nakakaya po kay sa announcer namin. Nag-error ako. Tapos nagpagulong-gulong, ayan po yung ano, best player. At ito po yung isang best player din, si Barok.
At ayan, yung mga nanalo po yan, ayan, uh, knockout game po bukas yung mga ka, ano yan. Maraming salamat sa mga suporta. At ito po, uh, mga Pornhub boys, ay hindi pala po, uh, mga batang court din yan. Ayan, nag-exercise exercise na po yan. Kalaban po namin yan, si Master Toto. Sana makalaro bukas ng umaga. At aking inaanak, nakita nyo naman po, medyo nakadamit pa siya. At sa lahat po talaga ng sumusuporta sa akin at si Pisa ninyo, ayan. Ah, sumusuporta sa akin at nag-view at nanonood, maraming salamat. At nag, uh, nagpapalo, maraming salamat. At sa mga nag-a-add sa akin, maraming salamat sa inyo. At lalo sa mga sumusuporta at naniniwala sa akin, maraming maraming salamat. At dito po, paikot-ikot lang po tayo. Ayan, isang best player, ah, mga ka-J T. Ayan po mga isa, isang best player yan, si Joseph Manalo. At nakita nyo naman po yan. Ayan, nakita nyo si Ella, ah, feeling player. Pagtira, kapos naman. Ah, medyo napaya tayo, Ella. Wala kang sinabi kay Yokay. Ayan, nakita nyo naman po. Uy, kapos. Hindi man lang umabot. Walang sinabi sa tatay niya, eh, saka sa lolo andak niya eh, na pag tumira ng three points, lampas sa kabilang korte. Shoutout kay Johan na jowa si Kashi. Ah, yun naman po, talaga namang bata pa na nang may puppy love na si Johan. Ewan ko bakit nahihiya si Johan. At uh, shoutout nga pala kay Yokay, kay Johan, kay Ella, kay Pinsang Kayeng. Shoutout sa inyo, si referee. Ah, nakita nyo naman po, ah, kami na po yung may game na yan. Ayan, medyo nag-error po tayo dyan. Tumira ng tres, tumira ng two points. Ayun naman, nakapuntos tayo pero malimit po error tayo. Ayan si Beng, si Ming, ayan po sila yung first five, mga ka-J T. At dito po, siyempre, sininim-, sininim-, sinimulan na po namin ang laban. Ayun nga po, pagdating sa uli, marami po nag-error sa amin, tsaka hindi kami miscommunication. Tapos, ang dami naming fault sa laro, mga kasakalam J T. Ayan, nagsimula na po tayo. At siyempre, mga ka-J T, hindi maring hindi tayo magpapakit dyan. Nasa bench lang po tayo dyan. Siyempre, pang six man tayo, six man, seven man, okay na sa akin yung laro na yon. Basta nakakapuntos at nakakadepensa at naaasahan din ng mga ka-teammates. Ah, shoutout nga pala po sa kinawayan ng isang politika dyan na talaga naman tuwan-tuwa po. Sabi po nung aking kaibigan na si Arante Dimas, di na raw siya magmumura dahil nakahawak na siya ng kamay doon sa isang politika. Tapos ang laki daw ng tutut. Ah, tuwan-tuwa naman po ako at hindi na siya nagmumura. Kaya lang medyo na bad trip siya dahil po hindi siya nakuha na ng ano, ayan si Pisan Japeth, at hindi siya nakuha na ng ano, ng magpapapicture lang daw siya kay Marky, hindi pinahiram ng cellphone. Ewan ko ba kung sino yung mga yon. Alam nyo naman matampuhin si Arante Dimas. At yun nga po mga ka-J T, wala po dito si Veterans. Shoutout sa'yo, Lawrence sa Cuevas, bakit wala ka? Wilvic Abalos, ingat-ingat ka dyan sa abroad. At sana uh, medyo makauwi ka na. At yun nga po, uh, mga ka-J T, shoutout din po sa mga hindi pa nagpapa-shoutout. At yung makakasama ko po sa Norte, si Elvis Puwalagaya, at si Thea Kitchenomics, at si Claire Castor. Shoutout sa iyo. At sino pa makakasama namin? Uh, magbabakasyon po ang J T Sakalam first week of May. Sana matuloy. Nakapag-ipon na po ako. Meron na po akong baon. Ayun nga po, magbibinalot ako ng ano, ng adobong manok tsaka yung itlog para po sa kalsada lang po kami kakain. Pero syempre magbabakasyon po tayo at gamit po natin ang sasakyan ni Elvis Puwalagaya. Maraming maraming salamat sa iyo at mag tayo makakapagbakasyon na para iwas stress at kasama natin yung isang problemado. Ah, ilan tayong ano, apat tayong single na aalis. Sana matuloy tayo. Ikaw na lang inaantay namin. Ah, Elvis Puwalagaya, shoutout sa iyo. At shoutout nga pala po uli kay paring Ano Javier at kay paring Joseph Katapang at kay paring Eugene Palentino. Shoutout sa inyong tatlo. Yun talaga, mga kaibigan ko po yan. Grade one hanggang grade six, magkakasama kami niyan. Talaga naman napasok ako na may sipon-sipon pa ako. Tsaka napakalinis ng polo ko. Alam po yan din nung tatlo. At syempre, meron ho kaming ano, at player po sila ng mga baseball. Ako hindi pa ako nag-ano ng baseball. Wala naman po ako alam sa baseball. Basta tayo mga ka-J T. Ah, sa lahat po na hindi ko napapansin at di napapansin, eh, joke lang po, na hindi ko po na sa shoutout, pasensya na po. Comment below section lang po kayo para maulit ko. At kay Buneng at kay Makoy, shoutout sa iyo, ingat sa pagmumotor. Sana magkasama ulit tayo sa pagmumotor. At yun nga po, ayan na po yung announcer na met may ako inasar, paro for error ako, si uh, Archie Tanalayan. Shoutout sa iyo, uh, viewers ko yan. Talaga naka, nakasuporta yan. Si Kian Villanueva, shoutout sa iyo. Sa mga naglilitsyon sa litsunan, yung mga tropahan doon, yung mga narekta, sa mga alam nyo na, sa Magsaysay, shoutout sa inyo. At shoutout nga pala po sa muntik na ma-M V P, si Winston Pulios Martinez. Nakakita nyo naman po, napakalakas po lumaro nun. Nasa semifinals na po sila. Talaga naman pong hindi ko alam kung ma-M V P yun. Basta ako, laro lang po ako. Magka-mythical five man ako. Maraming maraming salamat. Pero hindi po tayo naasa. Pero sana naman. Ah, hindi, joke lang po. Nagpapatawa lang po tayo. Itong time na to, medyo hapitan na to. Ayan, fourth quarter, medyo bumitaw kami dyan kasi puro banat nila, three points. Talaga namang nausuhan na po kasi ngayon ng mga three points, kaya medyo aalaga ka at malas po lahat kami. At kahit ano pong gawin namin, talaga namang hindi na hindi umukol sa amin ng bola. Pero ganun po talaga ang larong uh, basketball. Didepende na lang po yan sa magiging laro nyo. Pero lahat kami medyo uh, hindi maganda yung laro. At lahat na nasa bench, very supportive naman mga ka-J T. At ayun nga po, shoutout nga pala po sa mga ka-teammates ko. Bukas po sana ay makalaro tayo lahat, Team B K. At maraming maraming salamat sa mga nanonood sa akin at nag-review at sumusuporta. Hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next video. Alam nyo naman po, knockout game bukas na laro namin mga ka-J T. Pero sa totoo lang, ang laro namin araw-araw napakasakit po sa hita, napakasakit po sa tuhod. Kaya nag-request na yung mga player, baka naman pahinga naman po yung laro namin. Ayun nga, napayagan kami ng admin kasi babu. See you on my next video.